Narito na ang susunod na tagpo ng ating kwento. Simulan na natin to.
Diyos ko, ano bang nangyayari dito? Fidel, hindi lang ang mga pinaglilingkuran nyo ang ating makakalaban. May hukbo pa ng mga aswang ang nasa ibang dako ng sapa at hindi pa nakontento. May mga mambabarang pa. Tama nga ang hinala ko na ginagamit lang kayo ng samahang yon upang makapanghikayat pa sa mga layunin nila. Bros, humanda kayo dahil sasalakay na sila.
Wika ni Tandang Jem habang tinatanggal nito ang kanyang mutya sa kanyang tadyang at inilagay na sa kanyang mga kamao. At hindi naglaon, naglalaho ito sa kanilang mga harapan. Maya-maya pa, may isang lalaking humiwalay sa grupong yon at lumapit sa kanila ng bahagya. Nasa sampung di pa lang ang layo nito sa kanila, habang bitbit ang isang mahabang bangkaw. Fidel, sumuko na kayo at ng pangkat nyo. Sumunod kayo sa amin ng mahinahon at walang masasaktan sa inyo. Iiwan nyo na ang baryo na ito. Wika ng lalaki. Hindi kami susuko sa labang ito. Mas mabuti nang mamamatay na lumalaban kisa magtitiis sa pagiging bihag ninyo. Sagot ng isa sa pangkat ni Fidel. Nang sasagot pa sana ang lalaki, ay laking gulat na lamang ng pangkat nito nang biglang may tumarak na isang bangkaw sa dibdib nito. Tumagos yon sa katawan ng lalaki habang unti-unti itong napapalhod sa lupa at sumuka ng dugo. At kasabay noon ay ang muling paglitaw ni Tandang Jem sa harapan nila Fidel. At doon nila nalaman nakagagawan yun ni Tandang Jem. Dahil sa pagkamatay ng mensahero ng mga kalaban, ay hindi masukat ang galit nitong nararamdaman. Agad nitong inutusan ang mga aswang. Aswang na lakat upang sugurin sila. Habang papasugod ang mga aswang, ay ang pagpwesto ng pangkat ni Fidel para salubungin ang mga ito. Sa unang tatlong aswang na sumugod, ay kaagad itong natapyasan ng mga ulo na siyang ikinagalit ng husto ng mga hamugaway.
Dahil sa tatlong aswang na napugutan, ay halos hindi na maipinta ang galit sa mga mukha ng mga hamugaway na yon. At doon ay unti-unti nang gumagalaw ang mga pinuno. At nagsimula na itong magpakalat ng salot sa hangin. Dahil sa mga naramdaman ng iba nilang pangkat, hindi nito maiwasang sumigaw habang sinasambit ang pangalan ng kanilang pinuno. At doon ay kaagad gumawa ng ritual ang pinuno nila Fidel para salagin ang mga salot sa hangin na nagbigay hirap sa kanilang pangkat. Habang ginagawa ito ng matanda, ay todo bantay naman ang siyam na mag-aaral ng matanda upang isasagawa ang ritual. Sa bawat mga aswang na magtatangkang sirain ang ginagawa nilang ritual, ay ang walang humpay naman ni Fidel ang pagtaga sa mga ito. Makalipas lang ang ilang minuto, matagumpay na ngang naisasagawa ng pinuno nila Fidel ang bakod sa bawat membro nila. Magamat may iilang namatay at nasugatan, hindi pa rin ito ang dahilan para atrasan nila ang mga hamugaway na yon. Nang mapagtanto ng mga hamugaway na walang kalaban-laban ang mga aswang na kanilang kinontrol, nagpasya silang sila mismo ang makipagdigma sa pangkat nila Fidel. Dala-dala ang mga bangkaw at bulo ng mga ito. Walang takot silang nilusob ng mga ito. Dahil ang membro na ng mga hamugaway ang gumalaw, buong lakas at puwersa naman itong sinalubong nila Fidel. Nang mapansin ito ng pinuno nila Fidel, sumisigaw naman ito sa mga nasasakupan nito na pumasok sa ginawa nitong bakod. Dahil nakita nito ang mga mambabarang na may pinakawalan sa lupa. Mapanganib ang mga insektong pinakawalan ng mga mambabarang dahil hindi ordinaryong feste ang tinatawag nito. Nang matagumpay ng makalapit ang mga kalaban, ay doon na nakaramdam ng panganib ang pangkat nila Fidel. Dahil nakakayang butasin ng mga bangkaw nito ang ginawang ritual ng kanilang pinuno. At doon nasilayan ni Fidel ang tinatagong lakas ni Tandang Jem.
Hiniwa nito ang kanyang palad at isinalok nito ang dugo sa hawak niyang botelyang may langis. Saka iniligo niya ito sa kanyang buong katawan. At maniwala kayo o sa hindi, biglang nagbabaga ang mga ugat nito sa katawan, mula ulo hanggang paa. Kitang-kita nila ang nagbabaga nitong mga ugat sa buo niyang katawan. Matapos itong gawin ng matanda, kaagad itong lumabas sa ginawa niyang bakod at sinugod ang mga kalaban. Gamit-gamit lang ang magkabilaang talim ng talibong nito. Sumuong ito sa mga sandata ng kalaban at isa-isa niya itong pinagtataga. Habang silang siyam namang naiwan sa ginagawang espiritual na harang, ay napilitan ng lumabas dahil nawala na ito ng silbi dahil sa mga sandata ng kalaban na kayang bumutas ng kabal. Paglabas nila Fidel sa harang, kaagad silang sinalubong ng mga hamugaway na may bitbit na mga tabak. Dahil sa mga tangan-tangan nilang mutya, halos hindi masundan ang kanilang bilis at lakas ng mga ito. Ang iba kung hindi matatapyas ng ulo, ay nagsisitalsikan ang mga paa nito. Habang papasulong ang kanilang pangkat, papunta sa mga nakakataas, walang awa nilang tinutuluyan ang nagpagapang-gapang sa lupa. Hanggang sa ang natira na lamang ay isang grupo ng mga kalaban na isa sa mga matalik na kaibigan ni Fidel. Binitawan nito ang kanyang dala-dalang mga sandata at lumuhod sa kanilang harapan. Nagmamakaawa ito na kung pwede, bigyan siya ng pangalawang pagkakataon para mabuhay. Kaagad naman itong tinugon ni Fidel at kanya itong binigyan ng pagkakataon para tumakas. Dahil nga binitawan nito ang hawak niyang armas. Simbolo ito ng pagtalikod at pagsuko sa kalaban. Nang mapagtanto nilang wala na ang mga kalaban, doon pa lamang sila nakahinga ng maluwag. At isa-isa nilang tiningnan ang nakabulagta sa lupa kung may mga buhay pa sa mga ito. Hanggang sa dumating si Tandang Jim, galing sa kabilang dako, at nagwika ng,
Huwag kayong pakakampante dahil hindi pa tapos ang laban.
Wika nito sabay turo sa kabilang dako ng lugar. At doon nakita nila Fidel ang dating pinuno ng mga hamugaway na si Pinunong Zoro. May kasama itong pitong mga mambabarang na may hindi masukat na kapangyarihan sa dilim. Sabay-sabay itong yumuko sa lupa at may ibinuhos ito sa lupa na nanggagaling pa sa hawak nilang katawan ng mga kawayan. At matapos ibuhos ng mga mambabarang ang kung anong mga nilalang nanggaling sa kawayan na yon, sabay-sabay nitong itinuro ang pangkat nila Fidel na noon ay nakahanda sa kung anong magaganap. Bahagyang napaatras noon ang pangkat nila Fidel dahil alam nila kung gaano kamapanganib ang mga nilalang na pinakawalan ng mga mambabarang na yon. May iilan sa membro ang pinatakas ni Tandang Jem dahil alam nito na kapag isa ka sa nadaanan ng mga insektong yon na pagmamayari ng mambabarang, walang matitira sa katawan mo kundi mga buto.
Tayong sampo ang matitira sa labang ito. Kayo, magsisialisa na kayo hanggat hindi pa nagpakita ang bukang araw.
Wika ni Tandang Jem. At may inilabas itong katawan din ng kawayan na may nakataling pulang tila sa bibig ng kawayan. At laking gulat nila Fidel nang ibinuhos ni Tandang Jem ang lamang langis ng kawayang yon papaikot sa kanila.
Akala siguro ng mga demonyong ito, hindi ko pinaghandaan ang gabing ito. Nagkakamali kayo mga demonyo. Mga kasama, ang langis na ito ang magsisilbi nating proteksyon sa ilang mga minuto.
At maya-maya lang, ang pinakawalang mga insekto ng mga mababarang unti-unti nang nakakarating sa ibinuhos na langis ni Tandang Jim sa lupa, papaikot sa kanilang lahat. Sa bawat insektong nadapo sa langis na yon, animoy piniprito sa mainit na mantika. Umuusok-usok ang mga ito at hindi kalaunay naging abo. At dahil alam ni Fidel na makakalaban na nila ang mga pinuno ng samahan, doon na niya tinawag ang kanyang gabay na engkanto.
Sa paglitaw nito sa harapan ng pangkat nila, yung kaninang mga kalabang handa ng sumugod ay sabay-sabay itong bumaba ng bundok at lumisan sa lugar. At doon na ilantad ni Fidel ang tinatago niyang alas. Gulat na gulat sa kanya ang mga kasama niya, lalong-lalo na si Bros. Dahil tahimik lang itong si Fidel at hindi niya sukat akalain na may ganong kaibigan ang taong ito. Gusto pa sana itong habulin ng mga mag-aral ni Tandang Jem pero pinigil sila ng matanda. Ang dahilan kung bakit sila pinigil nito ay ang pagkakaroon ng walang katapusang digmaan sa pagitan ng dalawang panig na may alam sa lihim na karunungan ng kanan. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad-agad nagtipon ang buong pangkat ni Tandang Jem. May ilan ang namatay sa kanila, ngunit marami ang namatay sa mga kalaban. Ayon sa mga kasama nila, madali nilang napaslang ang ilan sa mga kalaban dahil hindi sanay sa madilim na gubat ang mga ito. Maaaring mga antingero itong sinasanay lang sa aktwal na laban at hindi sinasanay sa dilim. Dahil ito ang mga samahang bayaran na napaglilingkuran nilang siyam. Matapos ang laban na yon, umalis sila sa lugar at iniwan ang baryong yon. Marami ang nagpaalam na umalis na sa grupo dahil nakuha na nila ang hustisya sa mga api. Binalaan din sila ni Tandang Jim na kapag nakaalis na sila sa grupo, huwag na silang tumungtong sa lugar na yon dahil maaaring umatras lang ang mga kalaban nila para bumawi sa ibang pagkakataon. Namuhay itong si Fidel kasama ang pangkat na yon bilang mamamatay ng mga nilalang ng panig ng kaliwa. Napakarami niyang nalalaman mula sa grupo ni Tandang Jim. Isa dito ay ang paraan na ginagamit lamang kung kinakailangan lamang. At sa paglipas ng panahon, unti-unti nang kumalas ang iba at namuhay bilang normal na tao. At isa na dito si Fidel. Bumalik siya sa nakasanayan niyang bisyo at yun ay ang pagsasabong. At sa pagbalik niya sa gawaing iyon ay ang paglipat niya ng lugar. Dahil nararamdaman niya na sa tuwing dadapo siya sa mga bayan-bayan, may sumusunod sa kanya ng mga kalalakihan kapag papawi na siya.
Alam niyang membro ito ng samahang nakalaban nila noon at nagsisimula na itong gumanti sa kanila. At sa pagpapatuloy ng kwento ay ang pagbalik ni Fidel sa larangan ng sabong.